Good morning everyone! Araw na tayo, pupunta po tayo kina April, na Kuya Roy, dun sa tatay ni April. Mayroon po tayong dadalhing mga gamot para hindi na siya bibili ng gamot. May nagpadala po kasi sa atin ng gamot para sa kanya. Yan, isang anonymous sponsor ng mga gamot. Ayan, medyo marami-rami po to. So, matatagalan bago siya bumili uli ng gamot. Thank you so much po sa ating anonymous sponsor na nagpadala ng gamot para kay Kuya Roy. Ayan, malaking tulong po to kasi hindi na nila po problemahin yung pambili ng gamot. So tara po, samahan niyo po ako papunta sa bahay nila April. So ayun, syempre bababa tayo at dadaan dito sa paahon, paakyat, pababa. Ayan, sa mahirap na daan. Mabuti na lang po at ano, hindi na maulan. Maliit din yung ano ngayon, oh, tubig. Uy, nawala na yung ano nito. Maliit po ang tubig ng ilog. Wala po tayong kasama ngayon. Wala si Rina kasi siya po ay may pasok. Yung driver po natin ay ano, ayaw nang bumaba. Kapagod nga po ang ano ay bumaba. Kaya nagpaiwan na lang dun sa sasakyan. Dali lang naman po tayo. Dadalhin lang natin tong gamot. Bebe! <laughs> Nakatakip siya eh. Hindi niya nakikita yung daan. Tahimik po pag ano, pag may pasok. Tahimik dito sa lugar nila, walang mga batang pakalat-kalat. Pag may pasok, maingay dito. Kasi maraming batang naglalaro sa daanan. Yan lang mga bata. Oh. Pahiram ako ng sasakyan mo. Pahiram ng sasakyan.
Kay Kuya Tote ito.
Ay, kay kuya mo yan.
May music. Malapit na po tayo. Uy, mukhang walang tao. Tahimik na naman sa kanilang bahay. Baka wala po si April. Aps. Ay, nandiyan masungit tao po. Dito yung masungit na aso. Nakaharang sa daan. Tao po! Wala pong tao dito? <laughs> Kuya, wala si April?
Naglabas na dito lang kanina, nagtuloy punto na.
Asan si ate mo?
Uy, Kendra!
Baka kagatin ako ng aso mo ay. Sungit ng aso. Ayan po yung aso niya. Asan si April, kuya?
Nandito kanina, naglabas na kung saan punta. Kendra! Si ate mo!
Si Abang.
Wala po si April.
May bantay ako naglalakad.
Kuya, may dala akong ano, gamot para sa'yo. Tingnan mo kung ano, ito yun. Kasi di ba nung nakaraan, pinicturean ko yung mga gamot mo para hindi ka nabibili ng gamot.
Bang! Bang! Bang pa! Bang!
Yan yun, di ba?
Oh. <laughs>
Ayan. So, hindi ka na mamumroblema sa gamot mo para tuloy-tuloy yung pag-inom.
Shoo!
At tuloy-tuloy din ang iyong pagaling.
Oh, si Lolo oh. May bagong gamot.
Nasaan si ate mo, be?
Di ko po alam.
Hindi mo alam. Yan yun, ano, kuya? Yan yung, ano nga to tawag doon, ano yun? Losartan. Oh, pang high blood yun ay.
Nasa ate mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Wala doon sa duluhan?
Kaya.
Wala pong kasama si kuya dito. Nag-iisa. Nasaan si nanay, kuya?
Nagtrabaho.
Nagtrabaho uli. Kumusta naman? Okay, okay naman ang pakiramdam mo?
Okay naman.
So, ayan, hindi ka naman problema sa gamot. Galing yan sa ating anonymous sponsor.
Maraming salamat.
Welcome po. Yan din yung ano, di ba? Yung, di ba may tiningnan ako sa yung gamot mo? Yan din yun po ay. Tiningnan ko nung nakaraan yung kanyang mga gamot. Kung ilang milligram, ayan. So, hindi ka naman problema.
Uy, punasan mo yung sipon.
Tignan mo sa bilyaran.
Hayaan mo. <laughs> Okay lang yan, kuya. Yan. Nasaan si ate mo, be? Apo mo yan? Yan ba yung anak ng panganay mo, kuya? Nasaan yung ano, mama niyan?
Magbibingo po.
Ayun lang. Yung bibinggo tapos yung anak ay nandito. Ganda. Nanalo na. Sa palagay mo, nanalo na yung ang mama niya. Pag nanalo yung mama niya, bibigyan ka ba niya? Sa pag-aalaga mo? Ay, hindi. Ano yung bingo? Ano, libangan nila? Laro-laro sila. Maglaro ka din. Taba po nung apo ni Kuya Roy, oh. Anak ng panganay niyang anak. Kuya, ilang taon na yung ano, panganay mong anak?
Mga 18 pa lang yun.
May 18 pa lang. Ilang taon yun nung mag-asawa?
16.
Ay, grabe bata pa, no? 16 pa lang. Maaga pala nag-asawa yung panganay mong ano, anak.
Si Sayan yun dyan.
Siyempre at bata pa. Hindi na siya nag-aral.
Ano?
Nag-ano na lang, nag-asawa na.
Ah, namalaman namin na yan na, eh, buntis na.
Oo.
Wala.
Kaya pinag-asawa mo na lang.
Naroon na din, kinikita na sa
Gam.
Ano mga exercise ang ginagawa mo, kuya, para ano, may galaw-galaw mo yung paa mo?
Lalakad-lakad ako dyan.
Nakakababa ka na dito? Ha? Ayos oh. Magandang balita yan. Dati po kasi nandiyan lang si Kuya Roy oh.
Ate mo. Ate, haba.
Nakahiga, upo lang. Ito po sila, ito po yung dinala nating bigas ng nakaraan sa kanila.
Ano saan galing?
Ngayon na kami.
Ay, nandito pala si April.
Baboy.
Ayan po, mayroon pa naman silang bigas, marami pa. Ito po si April. Saan ka galing, April?
Hindi po, sabi nga ako, nagwa-wifi.
Ah, nakiki-wifi pala siya.
Ay, pula ko. Sinaya na ako ni Balakong.
Bakit walang pasok si Kendra? Wala kang pasok? Ha? Wala kang pasok? Or hindi ka pumasok?
Hindi pa pumasok.
Bakit? Ha? Bakit di ka pumasok? Teacher ka na?
Hindi pa.
Ah, hindi pa pala. Ay, ba't di ka pumasok? Mag-aral kang mabuti kasi mahirap yung ano, walang pinag-aralan.
Hindi ko na.
Saan ka ba nag-aaral?
Central po. Sige na.
Sentral, dun sa pinagtatrabahuan ni Lola mo. Pumasok araw-araw kasi ano, yung ituturo ngayon, di na yung ituturo bukas. Kaya kailangan araw-araw kang papasok. Naubo. April, kumusta?
Kendra, tawag
Tapos na ba yung mga gawain mo?
Tapos na ako.
Tapos na. Kaya pala nagre-relax ka na, no?
Natapos ko lang po.
Tatapos pa lang pala. Kaya pala nagre-relax ka na pa Facebook, Facebook muna. Taba ng kanyang pamangkin, no?
Ang mama nito, Vic? Magbibinggo ba? Doon na tayo kay mama. Nagagalat tayo lang.
Lalagot, mabitiwan mo.
Tara na. Ano na? Bye-bye.
Baka mapilayan.
Da.
Nakakalakad na yan?
Di ba po? Ibang!
Hoy, huwag!
Isa pa.
Utusan niya humakbang.
Sira ulo.
Uy.
Dali na, lakad na.
Pinapalakad niya po.
Na, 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 na.
Baka mapilayan. Baka mapilayan. Buhatin mo na lang.
Saan ka, taba? Balik ka.
Anong ulam niyo, April?
Uy, baboy. Wow po.
Ha?
Wow.
Anong wow? Ah, yung ano, yung dilata.
Dilata po.
Ah, na wow. Kala ko kung anong wow.
So, ang kasunod mo naman gagawin ay magluluto ng hapunan, ano?
Mamaya po.
Mamaya. Hindi ako magtatagal, ano? Dinala ko lang yung gamot ni Papa mo. May nag-sponsor ng gamot para sa kanya. Para hindi na mo problema yung lola mo sa pagbili ng gamot. So, ayan, may gamot po tayong dinala. Marami ka pa bang gamot, Kuya Roy?
Dahil pa naman.
Meron pa naman. Ano naman yan? Kahit tingnan mo yung gamot mong ano, iniinom, pareho lang yan. Pinicturean ko yun nung nakaraan ay. Ayan po. So, hindi na po tayo magtatagal. Maganda po at nakakababa na pala dito si Kuya Roy, oh. Nakakalakad ka na dito, Kuya?
Yan, nakakapit.
Ay, okay yan.
Dito sa paikot.
Nakaikot-ikot na pala po siya dito. Galing. Dati talagang dyan ka lang, ano. Maganda pati at mainit na baga. Sa umaga ay makakapagpainit ka na.
Meron na ako kaya.
Mabilis ka niyang ano, makakalakad. So, ayan po mga kalingap. Thank you so much po sa ating anonymous sponsor at sa mga OFW na tumutulong sa atin para sa ating mga beneficiary. Hindi na ako magtatagal, Kuya. Bye-bye na. And ayan, salamat. Pagaling ka. Palakas ka at para ano,
Si Kendra na.
malagaan mo yung apo mo. <laughs> May apo na po siya ito. Ang batang mataba. Ah, <laughs> ayaw na. Bakit ka mataba? Anong ginagawa? Kendra, pumasok ka na bukas ha. Mag-aral kang mabuti kasi mahirap yung walang pinag-aralan. Okay? Sige. Pagbalik ko dito, kailangan nasa school ka ha. Anong grade mo na nga?
Ito po.
Grade 2. Grade 2 ka pa lang pala. Mag-aral kang mabuti ha. Pag may honor ka sa ano, recognition nyo, may regalo ako sa iyo. Okay? Kuya, hindi na magtatagal. Bye-bye po. Ayan.
Kukulang.
Bye-bye! Ayan, bye-bye April.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye na muna ikaw sa akin.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye.
<laughs> Ayaw na.